Ayan, isa pong pinagpalang araw sa ating lahat mga kaakibat. Bago ko umpisahan ang bidyong ito, ay nais ko munang pasalamatan ang mga taong nasa likod uh, ng channel ko na ito. Walang sawang tumulong sa atin para lumaki at uh, maabot natin ang ating pangarap na makatulong sa kapwa. So ayan, uh, pinapasalamatan ko uh, ang isa, uh, kung sino man yung nagkumbinsi uh, talaga sa atin ito na ipagpatuloy ang hangarin natin makatulong sa kapwa ay si Richard uh, Richard T V Mix. Maraming salamat sa iyo, Boss Chard, sa sa iyong suporta uh, sa channel ko. Boss Toret T V, maraming salamat, boss. Hindi rin kayo uh, nabubwisit sa pagmumukha ko sa tuwing live mo. Maraming, <laughs> maraming salamat. Uh, at dun sa katandem, tawagan na natin katandem sa hangarin nating makatulong sa kapwa, uh, Bicolana Vlog. Maraming salamat ng Bicolana. At uh, isa kayo sa ginamit ng Diyos para maipaabot natin ang tulong natin sa kapwa. And uh, Ma'am Elsa uh, Morico, salamat ma'am. Isa ka rin sa naging bahagi. Napakalaking bagay uh, mga taong kagaya niyo uh, naghahatid uh, tulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat sa inyo, ma'am. And of course, uh, Ma'am uh, Ili Kato, maraming salamat ma'am sa inyong tulong. Uh, Amazing Kids, Kens, maraming salamat sa inyong tulong. Limtek, maraming salamat din sa iyo, ma'am. At higit sa lahat, huwag po natin kalimutan, sana idikitan nyo ang taong ito, ang, ang team na ito. At uh, napaka laking tulong na nagawa nila sa channel ko. Walang iba kundi si Boss Lansky, uh, T V Official at ang kanyang buong team na walang sawang uh, tumutulong sa atin. Na Marlabio, nandyan sila si Ma'am Marlabio, Ma'am Debbie, Ma'am Debbie, salamat. Jopat, M G, uh, maraming salamat sa inyo. Uh, Badong, Uh, Paring Moises, maraming salamat sa inyong tulong lahat. Uh, Jinky, huwag niyo pong kalimutan. Sana dikitan niyo po sila lahat. Napaka uh, bait nila sa mga katulad nating nag-uumpisa pa lang sa channel sa YouTube. Uh, sila yung uh, unti-unti talaga, wala talagang sawang uh, sumusubaybay din sa atin. Uh, dahil gusto rin nilang uh, makatulong sa kapwa. Hangad din nilang makatulong sa kapwa. Maraming maraming salamat, Boss Lance, sa tulong mo uh, sa buong team. Hindi ko man nabanggit lahat ang buong team. Maraming maraming salamat sa inyo ang tulong. Gaya ng pinapangako ko sa lahat, sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng viewers, sa lahat ng nag-share, hindi po masasayang uh, inyong tulong uh, ibinigay sa akin. Ang inyong mga views, hindi po masasayang. Yan ang pinapangako sa inyo. Sana at uh, pagdating ng araw, marami pa tayong matutulungan na mga kapos uh, sa kapwa. So hanggang dito na lang. Uh, salamat. Doon sa mga hindi ko pa napapasalamatan, uh, huwag ho kayong mag-alala. Darating din tayo dyan. Pasasalamatan ko kayo lahat. Uh, inuna ko lang muna uh, sila si Boss Lance at uh, sila eh, si Ma'am Eli Cato. Uh, yan ang talaga namang hindi talaga bu- nagsasawang tumulong sa atin. Isab, isab nyo po sila uh, para ma- maranasan nyo ang naranasan ko, uh, kung anong tulong na natatanggap ko sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyo uh, mula sa aking puso. Gaya ng sinasabi ko, hindi ko sasayangin ang lahat ng tulong nyo sa akin. Balang araw, ibabalik ko ito sa kapwa nangangailangan. Salamat sa inyong lahat. Ayan yung walk-in freezer nila. Nag-yellow. Ayan.
Tulis ako na.
So ngayon, tatanggalin natin to. Uh, tatanggalin natin yung dati niyang door heater. Kaya sira na. Papalitan natin ng panibago. Ayan. Nagyayelo talaga pag wala siyang door heater. Ayan. Plus talaga yan. So, yun. Yung binili natin na door heater na pamalit. Lagyan rin tayo ng ano, rivets. Para magamit.
Nalusaw na siya. Ayan.
Meron ng ba, meron ng
Nalusaw na yung mga yelo.
meron ng kan, eh, tawag dito, meron ng lamat.
So, ayan. Ah, hindi ko na naipakita yung kung paano pagpalit. Kasi nga wala tayong cameraman. So nilinya lang natin paikot yung heater sa pinto. Tapos kinonek natin dun sa ano. So ayan, ah, sana hindi mamatay yung compressor natin. So ayan na, natunaw naman yung yelo na mula nung kinabit natin yung ano. So ibig sabihin nagana siya. Titingnan din natin mamaya. Uh, paandarin muna natin ng medyo matagal-tagal. Uh, baka mamatay din yung motor, yung compressor. Pag hindi namatay yung compressor, ibig sabihin okay na yung connection niya. So ngayon, <clears throat> ngayon nagkalaglagan na yung mga yelo. So ibig sabihin nagana yan. Kakapait din natin mamaya kung mainit. Mararamdaman naman natin kung uh, nainit siya o hindi. So, ayan. Inikot lang natin yung heater, door heater dyan. Tapos kinonek natin dito. Sa ano na to. Yan. Kinonek natin dyan. Tapos inikot lang natin paglagay. Para pag ano, uminit ang buong pinto, hindi siya magigil. Yan yung ano niya. So yan. Uh,